Huli ka, first cut. Ano, pulahan o, pulahan. Ayan po. Fish on. Oh. Good size po. Oh. Pagod lumahay. Mga good size po. Wow.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Uy, fish on po. Uy. Huli ka, first cut. Good morning po, good morning. Andito po tayo. Galing po tayo ng Bliss. Eh, wala po tayong mahuli doon. Kaya po lumipat po tayo dito. Good morning po sa inyong lahat. At dito po, makipagsapalaran po ako dito uli. Ito po, na first cuts ko, kararating ko pa lang ho. Kaya ito, first cuts. Good morning po. Ay, ang mabait, ang maisda. Fish po, o yun, lumilipad. Ala, balik. Ala. <laughs> Balik po, balik. Ewan ko po kung, ay, baka kunin po ito ng mga bata ho nagbigay sa atin ng pain. Baka kunin. Yan po. Eh, yung huli po natin, ay ayuda po natin sa nagbigay po ng pain. Mababait po yung mga bata ho yun eh. Nagbigay ho ng pa pamain bulate. Kaya yung huli po natin, bigay po natin sa kanila. Ganun lang po yung give and take lang po. Kasi ngayon po, sa panahon ngayon, talaga pong taghirap po tayo sa pamain. Yung isda po, tal ano, nandito lang po, pero ang pamain bulate po ang, ang mahirap hagilapin po. Kaya, kaya ho, pag ganyan ho, may nagbigay ho ng pain, susuklian naman ho natin ng kabutihan din ho, na halimbawa po, may nahuli tayo, yung pamain na lang po ang ibibigay natin. Ayan po, yung fish na naman. Ayan po, oh, fish na naman, ayan. Ayan po, oh, fish on.
Ayan po, katulad yan, kunin po yan ng mga taga Pateros po. Taga Pateros po yun. Guys, piso na naman po. Uy, medyo maganda-ganda po to. Ayan po, maganda-ganda. Pulahan o, pulahan. Ayan po. Ayan, pulahan o. Maganda-ganda po to, maganda-ganda. Uy, magbubuhol pa, wag. Bubuhol. Bubuhol. Ayan po, maganda-ganda po ngayon, no. Maganda po size. Uy. Oh, maganda-ganda. Pison po. Po, maganda-ganda. Ayan na, ayan na. Ang laki. Sarap na. Ganda po, ganda po ng... Maganda-ganda na po yun. Malapit na po, pakonti-konti. Kaya alam po, mainit na. Ano po natin camera? Eh, kasama na po tayo dito. Pasensya na po. Pasensya na naman po. Oh, yeah. Ala. Ala, laki. Po, laki. Kunin ko po ito ngayon. Meron pong umaasa na mag magkakaroon ng biyaya ko ngayon. Peace on. Oy. Oy. Peace po, peace Yun. Matagal pa, maliliit. Tatagal pa ho talaga dito sa lugar na ito. Oo. Kukunin ko na po to. Ibigay ko po dun sa ano, humihingi ho. Meron naman nung fisherman po. Talaga oh. Katulad po niyan, ayan po. Sandaling sandali lang. Hindi po kagad, huli kagad, ayan. Aray ko. Ay, aray. Aray, nananakit ah. Iba po talaga pag oh, ampain eh, yung bulating malambot. Yung bulating malambot po, ganda po. Ganda ipain. In na in po sila sa mga isda ho ngayon. Gustong gusto po. Ay, wala pa. Gustong gusto ng mga isda ho yun. Kasi yung mga nakaraan po namin, mga uod po yun eh, yung mga pain namin. Pero nakakahuli po ng mga mamaw ho, yung mga uod na yun. Iba ho yung mga bulate talaga. Pero yung ginamit ko po dito nung makahuli po ako ng mga bulahan, yun nga naka-upload po ngayon. Malambot na bulate po pain ko. Yan, katulad po niya, no? Ayan po.
Yan po mga pain natin. Ayun po nga yung bigay ng mga bata ho. Kaninang umaga pa ho tayo dito, mga alas sais po. Naghintay ho tayo ng may pain niya na mangunguha. Eh, nauna po yung mga bata ho na dumating. Kaya ho, nabigyan tayo. At wala naman ho sinasabi, pero isa, automatic na po yun. Na yung huli po, bigay nyo na lang. Kasi po, mga nakaraan po, binibigyan po natin ng huli yun eh. Ayan po, oh, laki. Laki po, yan, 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 yan. Wow, wow, wow. Wow, laki. Uh, laki po, oh. Ay, gamitan ko po ito ng basahan. Basahan na po gagamit ko rito. Hmm. Makawala pa ho, sayang. Eh, sandali-sandali lang po talaga, oh. Malambot na. Yung pula pong bulate, yun yung pula. Fish po, oy. Fish on. Asawa ni Diego Arroyo. Asawa ni Diego. Arroyo pala ang kumakagat doon, kaya pala ang siba. Kagat ng kagat, hindi, hindi na ako nagpahinga sa pain, maigi na lang. May nag-sponsor sa pain. Salamat po. Fish on. Oh, good size. Good size po. Bago dumaan yung bulabog. Good size. Bulabog pabalik-balik. Oh. Wala. Uy, tuloy pa ng takbo. Oh.
Yun. Ito. Paksiw. Anong luto gagawin nyo?
Kahit anong luto ginagawa namin. Prito, paksiw.
Ayun. Paksiw, prito. Pwede yun.
Minsan, na ano lang namin, kamyas.
Ayun, oh. Sarap yun.
Tapos may talbos.
Kamatis.
May talbos.
Ha?
Talbos kamote.
Oo, oo.
Ay, ang sarap.
Oo. Sarap. Dami ka na iuwi, oh.
<laughs>
Kaysa nagtigil tayo doon sa Bliss.
Ay, kanina, medyo marami-rami na rin nandun.
Oh. Dami na yan, oh.
Subad-subad kanina dun eh.
May malalaki na, oh. Oh. May pulahan.
Nakakuha din ako tatlo dito ah. Good size ah.
Ha?
Nakatatlo din ako. Good size.
Wow, maganda. Ayun po, nag, ano na kami, nagkukwento na kami ni G R. Kung anong luto po gagawin sa isdang mahuhuli ho dito. Sarap kasi isda po dito. Kaya po ito, uuwi siya. Ang sarap. Dalawa po sila. Yung isa nandun po sa Bliss. Siya ho dito kasama ko sa Mitawiran. Ito po. Tumitilamsik. Ay. Negative. Balik po muna, balik. Balik, balik. Balik po muna yan, balik, balik. Guys, ito, mainit na po. Gani, angler po tayo. Baliwala po yung init to, kaya ho yan. Wag lang po ulan. Ito, oh. Yun. Ito po, vision. Mahirap po pag mayroong bulabog. Wala pulahan, wala. Maliliit yung pula na huli iba.
Walang pulahan. Ay, piso na naman po. Ayun. Ay, maganda. Mga good size. Mga good size po. Oh. Ayun po. Oh. Ay. Ayun po. Ayun po. Good size. Ah, oh, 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 oh. Fish na naman po. Fish on.
Laki ng ahas dyan, oh, maliwanag.
Saan?
Diyan, oh, kanina.
Ito po. Andito na. Naglipatan na po sila. Galing po ng Bliss, oh. Dami na, oh. Fish po.
Ayan ah.
Wow. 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 Fish po, oh. Ayos po. Ayos. Ang dami na po rin. Ang dami na rin pong angler dito. Salamat po. At nakikilala na po itong spot nito. Ayun po, ang dami na, oh. Fish na naman po. Yan, uy. Ayan na naman po, fish na naman. Kalalagay lang po, pisong kagad. Dami na po, oh.
Kaya lang po mga hindi ho kilala, pero marami na. Mga, yung iba po, kilala lang po sa mukha. Pero nandito na, galing po dun sa Bliss, lumipat na po dito. Hey! Kagat-kagat! Basta may bulate, kagat-kagat yan. Mga good size pa oh. Aray ko, ayan. Yosi meron?
Layo ng tindahan.
May Yosi.
Isa lang. Puro good size yan ah.
Sa inyo mga po. Kulot, kulot, kulot.
Sir yan, dalawa yan dyan. Kita.
Ayan, ayan.
Minom ako ng tubig eh. Minom ako ng tubig.
Panlas! Station! Last! Ayan. Aroro! Yeah! Hindi po muna ako magsha-shoutout ngayon eh, at kasi total diretso-diretso naman yung shoutout natin sa mga upload. Kaya hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. At God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po. At mag-ingat. Ingat po, ingat palagi. Bye-bye po.